Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang muntik na naman nga na pong masuspindi si Draymond Green sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakaligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Matagumpay ulit nga po mga katrops na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa Charlotte Hornets sa score na one fifteen to ninety-seven sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Stephen Curry na nagtala dito ng twenty-three points, Andrew Wiggins na kumuha ng twenty points, Trayce Jackson Davis na kumuha ng eighteen points, at si Moses Moody na nagtala rin naman ng fifteen points off the bench. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umabot na nga po sa three games ang kanilang winning streak, kung saan napanatili pa rin nga po nila ang kanilang ikasampung pwesto sa standings ng Western Conference at naiangat muli nila sa one game ang kanilang kalamangan sa ika eleven seed na Houston Rockets, kaya mukhang maayos para naman nga po kahit papano ang kalagayan ngayon ng Golden State Warriors. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops ng kanilang team ay ang katotohanan gumagawa pa rin nga na po ng paraan ang kanilang player na si Draymond Green ay kakasuspindi nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, sa kalagitnaan nga po ng kanilang laro laban sa Charlotte Hornets ay muntikan pa nga po niyang masipa ang groin ni Grant Williams habang binabantayan siya nito. Bukod rin nga po dyan ay nakikipag-wrestling rin naman nga po ito sa tuwing nagagawan sila ng pwesto sa loob ng court. Kaya kung hindi nga po maihinto ang ganyang klaseng ugali ni Green, ay sigurado nga na po na hindi magtatagal at masususpindi na naman nga po siya ng N B A sa mga susunod na linggo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakaligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Lakers sa kanilang game laban sa Indiana Pacers, ay bumagsak na nga po sa forty-one wins at thirty-three losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings, kung saan nananatili pa rin nga po sila kahit papano sa ikasyam na pwesto sa West na merong one point five games na kalamangan sa ika ten seed Golden State Warriors at two point five games na kalamangan sa ika eleven seed na Houston Rockets. Nakakapanalo pala ngayong araw laban sa Utah Jazz sa score na one oh one to one ten. Bukod rin nga po dyan ay may ilang mga games rin naman nga po ngayong araw ang pumabor sa Lakers, kagaya na lamang ng pagkakapanalo ng O K C Thunder laban sa Phoenix Suns sa score na one twenty-eight to one oh three, ang pagkakapanalo ng Minnesota Timberwolves sa game nito laban sa Denver Nuggets sa score na one eleven to ninety-eight, at ang pagkapanalo ngayong araw ng Dallas Mavericks laban sa Sacramento Kings. Kaya dahil nga po sa mga iyan ay may pagkakataon pa rin nga po ang Lakers na makaangat pa sa standings at posible pang hindi nila makatapat ang ating defending champions sa Denver Nuggets sa first round ng playoffs, gayong bumagsak na nga po ito sa ikatlong pwesto sa Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.